Ayan, nandito ulit tayo sa aking munting garden. Meron lang akong gagawin dito. Gusto kong isalin yung aking tanim na talong at sili sa malaki-laking lalagyan para siya'y makaaliwaksay. Ano ba yun? Ilocano yatong sinabi ko. <laughs> Para yung ugat niya eh maka-spread, makasupport siya sa kanyang stem, eh, ganon. Kasi pag napansin ko, pag ganitong mga paso o maliliit lang na pinagtaniman, eh, hindi lumalago yung tanim. So, kailangan medyo malaki-laki yung pagtataniman na paso o kaya sako, malaking sako o malaking timba, ayan. So, ito yung aking isasalin na ano, sili. At saka yung talong, yan oh, may bunga pa. Kinuha ko na yung tatlong bunga niyan. Nakadalawang harvest na rin ako niyan. Maliit lang yung kinalalagyan nila. Yan yung pinaglagyan ng binili kong lupa. Diyan ko na rin inilagay noon. Kaya ano, hindi maka ano yung ugat niya. Hindi masyadong maka-spread ba. <laughs> Ano ba yun? Hindi ko masabi. Maganda kasi kung lupa talaga yung pagtataniman mo dito. Makahaba-haba yung ano niya, yung ugat niya. Ito, hindi makahaba yung ugat. So, isasalin natin sa malaki-laking sako. So, ito yung dalawang sakong pagsasalinan natin yan. Yung talong na yan, saka itong sili. Lalagyan lang natin ito ng lupa. Saka natin ipapatong yung talong at saka sili. Kukuha tayo ng mga lupa dyan sa mga hindi na nagamit. Yan o, dami kong mga timba dyan na wala nang tanim. Diyan tayo kukuha ng lupa. So ayan, lalagyan na natin ng lupa itong dalawang sako. Ipapatong na natin yung ating tanim. Talong at saka sili. Unahin natin itong talong. Ay.
Para makapaglakbay yung kanyang ugat. Maluwag-luwag yung paglalakbayan ng kanyang ugat. Kasi pag ganitong masikip yung ano, kanilang kinalalagyan, hindi nakakalakbay yung ugat nila. So hanggang dito na lang sila sa ano, masikip na lalagyan nila. Pupunuitin natin tong kanyang kinalalagyan. Ayan. Tanggalin natin. Saka natin lalagyan ng lupa dito sa paligid niya. So maraming lupa rin ang nagamit natin. Ilang timba, ilang paso din yung kinuhanan natin ng lupa. Sa bagay, hindi na rin nagagamit. Sayang lang yung lupa. Kulang tong lupa natin. Kailangan pa natin ng marami dyan sa kabila, sa isa. Sa sili. Okay. So ayan, okay na tong isa. Yung sili naman. Kailangan pa natin ng maraming lupa.
Ayan, dito naman tayo sa sili. Yep. Yan, medyo mataas siya. Okay lang yan para tanggalin na rin yung plastic. Eh, ngayon ang mga ano, eh, ngayon ang mga sasakyan. Katabing highway lang kasi itong lugar ko. Tignan nyo, oh, tignan nyo yung ugat niya, oh. Hindi sila maka spread. Hindi sila makalakbay. <laughs> Ano yun? Oops. Ayan. Lagyan na natin ng lupa. Oh. Iba na tumatanda, sumasakit na yung baywang. Huh. Marami na rin akong na-harvest na to. Dito sa sili na to. Hindi ako makapagpalago nito. Ito galing din sa binilhan ng lupa. Minamarkot kasi mga ito, eh, yung markot bang tawag doon. Kaya madaling mamunga.
Kukuha sila ng isang sanga. Puputulin yung isang tanim na sili tapos ilalagay sa isang tanim na ano, yung pinutol parang yung mamumunga na, tapos idudugtong sa isang ano, bata pa yata na sili. Parang ganon, vice versa, parang ganon. Kaya mga ganito, madaling mamunga kasi ganon ang ginagawa. Pero kung ikaw ang magpatubo nito, malamang at hindi ka makapagpapabunga nito. Hindi ko lang alam kung anong tamang terms yun, yung pinagdugtong yung isang sanga saka yung pinaka-stem niya. Markot ba o hindi yata markot ang tawag dun. So ayan, tapos na po. Naisali na natin sa malaki-laking lalagyan at sana po ay lumago pa ito. Uy, meron pa palang malaki oh. Hindi ko napansin ah. Harvestin na natin ito. Inarbis ko to itong nakarang araw. Hindi ko nakita itong isa oh. Ayan, pangsigang. May natira pa at marami pang ano, marami pang mga bulaklak. Ito, wala nang bulaklak tong ano, tong talong, pero may bunga pa siya oh. Natira. So ayan po. Maraming salamat po. Mega mega love shout out sa mga nanood at sa mga subscribers ko po. <laughs> Nabubulol na po ako. At sa mga lodi dyan, mga walang sawang sumusuporta sa aking channel. Maraming salamat po. Bye-bye!